Hola mga kapatid, naliligaw tayo sa basketball court ngayon, di ba? Siyempre dahil mag-opening na nga ang P B A at makakausap natin isa sa most promising players ng season na ito, Ricci Rivero. O, di, nakikidribble? Rich, pwede na ba to, Ricci?
Pwede na po, pwede na.
Ay, o, dito muna tayo, Ricci. Chikahin muna natin sila. Mag-o-open na kayo sa November five. Thoughts? Because sasabak ka na sa P B A.
Ah, actu- actually ako po very excited lang kasi yun nga, ah, again, ah, hindi natuloy talaga yung pag-alis ko before. Though, I mean, natuloy pero na-cut short siya. So ngayon, ah, ito lang ulit yung, um, yung maayos na basketball ulit since it's a professional league and ito yung pinakamataas dito sa Philippines, diba? So I'm just really excited to be back and um, excited ako to, to um, siguro play against uh, my uh, former teammates and syempre yung mga teammates ko na bago ngayon.
Wait lang. Second month of training, uh, how did you remain focused?
Uh, ever since naman po kasi, yun nga, simula nung umuwi ako dito, um, we made it a point na mag-focus kami sa basketball kaya hindi rin po kami uh, pumasok ulit ng showbiz and any other uh, things. So, uh, ako mas nag-focus ako on, on getting better, uh, getting back in shape, and uh, dun sa therapies po.
Therapy para, ano nangyari?
Kasi I got injured po nung umalis po ako. Yeah, so since na-cut short nga, kailangan ko magpagaling dito.
Wait, sinasabi niya na lumayo siya sa showbiz, pero yung showbiz hindi lumayo sa'yo. <laughs> Ano masasabi? Kaya nandito ako. Ano masasabi mo doon?
Ah, dun naman po, again, very vocal naman ako na very thankful ako dun sa opportunities sa lahat ah, ng, ng offers and all that. Kasi since yun nga, hindi naman talaga ako, ah, I mean, hindi naman yan yung forte ko, but there are offers and I'm, I'm really glad, me and my management and my family, very happy kami dun sa mga offers kasi may mga nagtitiwala. Pero yun nga po, ah, sinabi ko na ah, mag-focus lang muna ako sa basketball since ito naman po talaga yung path na.
Okay. So, at alam naman natin magaling na magaling ka sa basketball, ano? Pero syempre, tao ka lang, di ba? At <laughs> sobrang daming, at in between, eh, Gen Z ka, di ba? So, uh, how did you remain, uh, steadfast all throughout the issues that's been happening? 'Cause even the, just this week, may nakasagutan ka. Di ba? I mean, paano yun? How do you deal with that?
Um, actually ako, s- ever since naman, um, dun sa mga ganyan, ah, palagi ko lang sinasabi sa family ko na ah, I'm keeping my circle small, 'di ba? Kung sino lang yung alam kong andyan talaga and ah, totoo and very trusted ko, yun lang, yun lang din talaga yung um, pakikinggan at kakausapin ko most of the time, 'di ba? Kasi for sure, sila naman yung ah, totoong andyan talaga for me, which is my family, closest friends, 'di ba? So, Ah, yung mga ganong issues po, hindi naman siya masyado talagang um, nagbabother sa akin. Yun lang, syempre kapag yung mga im- pag, <laughs> pag yung mga important uh, uh, people na sa akin, like my family or uh, yun nga, yung sa mga close na tao sa akin talaga, eh, dun lang po talaga ako siguro natitrigger to talk.
Lapit pa tayo dito para marinig ang mic. Ayan. And, and speaking of which, wa- wa- isa sa mga tao na nandyan sa'yo is, of course, we do know, hindi na siya sikreto ngayon, si Leren Mae is always there for you.
Yeah.
Uh, how did this develop?
Um, actually, mas mas nag-develop nga po siya during yung span nung issue nga. Kasi yun, um, syempre nag napag-uusapan din namin na parang how are you coping up with what's happening and all that. And siguro getting to know each other better din nung nung time na yon. And um, mas mas uh, I think mas dun lang talaga na-trigger nung nung umiingay yung.
So, so nung pinaghihinalaan na kayo, nung nak- nakikita ka na sa Los Baños, doon pa kayo talaga na-develop?
Actually, nung nakita po ako doon, that's the time na nag-uusap na din po kami. Kasi nung nakita naman po ako doon, lumabas ako doon, that was like last month, I think, or early early this month, parang ganon. And um, yung mga prior to that, uh, talagang nag-uusap kami minsan, oo. Pero nag-uusap kami to, to get to know each other without anything pa po. Especially nung nung pumutok yung issue nga na talagang kakakilala lang namin, 'di ba?
So, so when naging kayo? Well, just for the record, para lang makita nat na makita natin black and white for the fans, to appease your fans, uh, the fans of, of course, showbiz, et cetera.
Ah, siguro yung yung exact date is for for us na lang muna kasi yun nga, ah, isa rin sa pinaka pinaka ah, good lesson sa akin is ah, not to really ah, bring everything up to the public kasi ah, hindi talaga siya um, sobrang nakakatulong dun sa relationship. Though hindi ko sinasabing nakakasama siya, but I think mas better talaga na kapag yung mga personal or private um, things or informations, ah, sa amin na lang muna.
Because you came from a very public uh, setup and yun yung mga lesson na natutunan mo.
Wasn't it, it didn't really go well and we all know that naman. So, yun, mas gusto ko lang ngayon na um, alam ko happy kami, 'di ba? Ah, na-enjoy namin yung time namin together with our families, 'di ba? Closest friends. Um, siya yung pag-serve niya, 'di ba? So, ah, focus kami dun sa tingin namin makakatulong sa amin and makakabuti din para dun sa mga tao nasa paligid namin.
So, nandun siya sa November five.
November five, I think wala po kasi opening pa lang and wala pa kaming game.
Okay.
Yeah.
So, pe- pero hindi siya hindi siya manunood or
Uh, no- on November five, I th- I don't think so po. But uh, I think sa games, 'di ba?
she will be We will be, we'll be seeing her.
I hope so. Yeah, kapag, kapag po walang, ah, kasi busy din talaga sila sa um, munisipyo. So, yeah, and ang dami pong talagang, ah, lalo kakatapos din ng barangay elections.
Oo nga, nakita ko nga yung mga post nila.
So talagang kailangan din nila pang to, siguro yung mga ibang bago, 'di ba? Ma makilala nila and yung mga andyan na talaga eh makatulong pa po sila.
Oo. An anong pakiusap mo, Ricci? Kasi ikaw sanay ka na sa pag-trend, 'di ba? Pero si Leren, I mean, she had her fair share of her binibini days, pero ngayon na tinutuligsa siya ng bashers, anong gusto mo sabihin doon?
Um, ako po, siguro ito, siguro I think yung one of the very last na times na magsasalita na din ako. Ah, nagsalita lang naman ako etong last kasi yun nga, sinasabi nila if, if you're being a gentleman, dapat hindi ka nagsasalita, dapat you keep quiet as much as possible, diba? And for me kasi I've been very quiet since the first time, diba? Nagsalita lang ako nung una kay Tito Boy, ganon, to, to make things clear, pero walang atake to anyone. And nagsalita lang ako ngayon, siguro yung pagiging gentleman ko dun din sa mga taong nasasaktan na, like kay Leren, dun sa family ko, diba? And for me kasi, hindi lang basta pagiging gentleman yung hindi ka magsasalita about dun sa issue, dun sa past. Kung yung past na yon, eh, paulit-ulit na, uh, binibring up yung, or, or kung ano man yung nangyayari, diba? And yun lang, nafe-feel bad lang kasi ako na wala akong magawa for, for her din and for my family, diba? Ang dami ng, ang daming, um, yung mga death prayers sa kanila sa, sa social media, and for me, it's just not right. So, yung pagiging gentleman na sinasabi nila, siguro dun sa side nung isa yon, pero for me, yung pagiging gentleman na ginawa ko is for, for the side na andi dito ngayon sa akin.
Dahil nga may, eh, sobra naman yung mga death prayer. Eh, pero ito na lang, because of course you are uh, showbiz and sports. Do you feel like yung pagkakadraft mo noong September, uh, hindi naman nakaapekto yung mga issues sa professional job mo as a basketball player?
Um, actually, iniisip ko din po yun kasi syempre, ah, ngayon, ah, hindi na lang ulit ako si Ricci Ricci, but, ah, I'm Ricci of the Phoenix, which, which is my team, diba? Ah, ako din isa sa syempre nag, um, parang image din nila kasi lahat naman kaming players dito magre-reflect yung gagawin namin syempre dun sa team. But, uh, I was, I was really hoping na hindi maka-apekto, pero yun nga, sinasabi ko nga na kung ano yung tingin kong magiging best sa akin, di ba? Ano yung tingin ni Papa Jesus best for me and, uh, the teams na kukuha man, uh, mas magiging, uh, happy lang ako and, uh, bibigay ko lang yung best ko to, to be able to help.
So tingin mo ngayon nakaapekto nga?
Ah, I think, I think siguro pwede in, in a way, diba? Pero ah, happy lang din ako na feel ko kung ano man yung naging effect nun sa iba, ah, since nakausap ko yung coach ko here and siya, siya yung sobrang nag, naging coach ko na rin siya before and um, naging close din naman kami. And sinasabi niya nga na parang sobrang napabuti pa yung, yung pagkuha niya sa akin kasi ine-expect, hindi niya in-expect na aabot sa kanya, but then, uh, they were able to, ano doon pa ako, I mean available pa nung magda-draft na sila. So, uh, siya yung kumuha sa akin and ako I'm, I'm very happy na dito ako napunta, 'di ba?
Uh, what will we expect sa'yo this season sa P B A?
Um, expect me to, uh, to, to give everything, um, for, for the team, for my teammates, for my family, 'di ba? Um, para din dun.
For Leren?
<laughs> Yeah. Yeah. Uh, pero yun, um, basta palagi lang po na yung, yung bibigay ko yung best ko for, for everything, for everyone na andyan dyan, uh, supporting me and trusting na, na kaya namin to.
Kaya mo naman din ba yung ma- until now? Tingin mo naman tatahimik na rin yung social media after, of course, no, the the season starts, uh, you, you go about your own way, the holidays are coming up.
Uh, for me, um, hindi ko na po iniisip kung tatahimik or not. But, uh, yun nga, sinasabi ko lang again dun sa, sa circle ko na, um, let's just continue to, to pray for each other, diba? To be strong, uh, to be better, to be a better person every day. And, um, mas, uh, I think, mas mag-focus kami dun sa, yun nga, yung, yung mas may magagawa kami, yung things na within our control and not beyond that. Kasi kung tatahimik man yan o hindi, wala na kaming magagawa dun. We can't really please everyone, di ba? Pero, um, yun lang, for me kasi, if magkakalat tayo ng hate towards anyone, di ba?
Oo.
Especially yung, yung hindi naman natin alam talaga what really happened, eh, nasa sa inyo na lang yun, pero nakakaawa, para nakakasad.
Nakakasad. Laguna or Manila sa Pasko?
Oh, ah, hindi ko pa po sure kasi, ah, yung, opo, may game po kami ng twenty-five, ng saktong twenty-fifth. So, I'm not <laughs> really sure kung, I think wala din po, dinner lang siguro with family ng Noche Buena.
Ayan. Super last, Ricci, message mo na lang sa mga nagde-death prayer, uh, yung, yung hate, 'di ba? I mean, yung bigat sa social media, just to let it all out. Ayan. Para marinig lang din.
A message siguro to other people, uh, who's been, um, sharing or, uh, spreading hate or any bashing to towards anyone. Uh, I think hindi siya talaga makakabuti in any way. 'Di ba? Um, sa inyo, uh, kahit titignan nyo naman sa everyday na gagawin nyo, hindi nakakabuti yung pag-bash nyo. Um, kung tama man kayo, kung feel nyo tama yung sinasabi nyo, you can say it properly, 'di ba? You can, you can um, tell that person na ito yung pwedeng gawin or, 'di ba? Marami pwedeng um, ways kung paano natin pwedeng sabihin or paano natin itama yung pagkakamali ng iba. Pero yung nangyayari kasi ngayon sa society, kapag nagkamali ka, as in, ibabash ka, as in canceled ka na, 'di ba? Something like that. So, feel ko lang na um, we all commit mistakes, 'di ba? Hindi lang yung mga taong nasa limelight, but even you guys, kapag nagkamali ba kayo ng kahit maliit na bagay, gusto niyo ba na ididiin kayo kahit ng kung sino man, parents or kung sino man nasa paligid niyo? Siyempre hindi, 'di ba? So yun lang, yung sa akin, uh, we all commit mistakes, 'di ba? Uh, we all have shortcomings, pero um, it's up to us kung paano natin babawiin ito, gumawa tayo ng tama, or kung paano natin i-correct in a way na makakabuti siya sa atin and doon sa mga tao nasa paligid natin.
Thank you, Ricci. Thank you so much.